Kahulugan ng taong may kapansanan sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga taong may kapansanan ay hindi gaanong karaniwan. Ang mga panaginip na ito ay may tiyak na simbolismo na dapat mong malaman dahil ito ay nagpapakita ng isang bagay sa iyong buhay at kung ano ang naghihintay sa iyo sa buhay na ito. Maraming mga tao ang walang alinlangan na magigising na takot na takot at kahit na nakakaramdam ng pagkabalisa kapag nanaginip sila tungkol sa isang taong may kapansanan. Kung nanaginip kang maging isang taong may kapansanan, maaari kang mabigla at malungkot. Marahil ay nagtataka ka sa kahulugan ng panaginip na ito. Mayroong ilang iba pang mga interpretasyon ng kapansanan. Ang panaginip na ito ay maaari din magkaroon ng masamang simbolismo at nagpapakita ng kasawian o kalungkutan na naghihintay sa iyo sa hinaharap. Nagkaroon ka ng maling oras, ngunit dapat mong subukang mag-isip ng positibo upang makaalis sa sitwasyong ito sa lalong madaling panahon. Ang kahulugan ng mga taong may kapansanan sa panaginip ay depende sa sitwasyon sa iyong pagtulog. Kung nakakita ka ng isang taong may kapansanan at kung nanaginip ka na may kapansanan, ito ay ilan lamang sa mga posibleng problema na maaaring lumitaw sa iyong mga panaginip na may iba't ibang interpretasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng taong may kapansanan. Kung nanaginip kang makakita ng may kapansanan, hindi ito magandang senyales. Ang panaginip na ito ay may masamang simbolismo at nagpapahiwatig na ang kasawian ay darating sa iyo sa lalong madaling panahon. Malamang ito ay isang problema sa kalusugan na hindi mo inaasahan. Kung nakakita ka ng isang taong may kapansanan sa isang panaginip, mas mahusay na huwag pabayaan ang iyong kalusugan. Maaaring kailanganin mong pumunta sa doktor at magpa-medical check-up. Huwag iwasan ang pagpunta sa doktor dahil maaari itong humantong sa maraming komplikasyon mamaya. Ang panaginip na ito ay isang babala para sa iyo na subukang mamuhay ng mas malusog at bigyang pansin ang iyong sarili. Gayon din, ang panaginip na makakita ng isang taong may kapansanan ay nagpapakita ng pag-aaway ng iyong mararanasan sa lalong madaling panahon. Ang pagtatalo na ito ay hindi kailangan mangyari dahil ito ay isang maliit na bagay lamang. Aawayin mo ang iyong mga mahal sa buhay dahil sa kamangmangan at maawa ka. Ang panaginip na ito ay nagbababala sa iyo na manatiling kalmado at huwag makisali sa mga pag-aaway at pagkakaiba ng pag-unawa.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong may kapansanan sa isang wheelchair. Kung nanaginip ka ng isang taong may kapansanan ay nasa isang wheelchair, kung gayon, iyon ay isang magandang senyales. Sinasagisag nito ang mabuting balita sa darating na panahon. Sa pangkalahatan, maraming magagandang sandali at isang magandang kalooban sa ilang sandali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong may kapansanan na pinapahalagahan mo. Kung nanaginip ka ng isang taong may kapansanan ay isang taong mahal mo, kung gayon, ito ay isang senyales na dapat mong isakripisyo agad ang iyong sarili para sa taong iyon. Kung ang individual sa iyong panaginip ay iyong kapareha, may posibilidad na magkaroon ng maraming problema ang iyong kasalukuyang kapareha at nariyan ka para tumulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makausap ang isang taong may kapansanan. Kung nanaginip ka makausap ang isang taong may kapansanan, kung gayon, ito ay isang senyales na magkakaroon ka ng malaking away sa isang tao. Ito ay magiging isang bagay na hindi kumikita at pinagsisisihan mo ang mga salitang itinuro mo sa isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatulong sa mga taong may kapansanan. Kung nanaginip kang tumulong sa isang taong may kapansanan, kung gayon, ito ay isang magandang senyales. Sa hinaharap, gagawa ka ng mabubuting gawa at magpapasalamat ang mga tao sa iyo. Sa kabilang banda, ang panaginip na tumulong sa isang taong may kapansanan ay nagpapakita rin na ikaw ay mabibigo sa hinaharap. Ito ay nagpapakita na ikaw ay nasa isang mahirap na sitwasyon at humingi ng tulong sa iyong mga kaibigan. Gayunpaman, tatalikuran ka nila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging isang taong may kapansanan. Kung nanaginip ka na ikaw ay may kapansanan, kung gayon, ito ay isang senyales na magpapasya kang pumili ng isang mas mapayapang buhay. Malalaman mo na nagkakaroon ng maraming kabaliwan at kawalang ingat. Ngayon, kailangan mo ng kapayapaan at mayroon kang matibay na determinasyon. Kapag naging may kapansanan ka sa isang panaginip, ipinapakita din nito na malapit mo nang malutas ang lahat ng nakakainis na problema. Kailangan mo isaalang-alang ang buong sitwasyon ng mahinahon at makakahanap ka ng solusyon sa iyong problema ng napakabilis. Kahulugan ng panaginip tungkol sa insultuhin ang isang taong may kapansanan. Kung meron kang panaginip na tulad nito, kung gayon, ito ay isang senyales na maaari kang gumawa ng isang bagay na kakilakilabot sa hinaharap. Ito ay isang bangungot at dapat mong agad na humingi ng kapatawaran sa mga kasalanan para sa mga pagkakamaling nagawa mo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong may kapansanan na may saklay. Kung nanaginip ka ng isang taong may kapansanan na may saklay, kung gayon, ito ay isang senyales na kailangan mong bisitahin ng isang doktor sa lalong madaling panahon. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na mayroon kang problema sa kalusugan at ito ay magiging mas malala kung hindi ka naka-check out sa oras.